Kailangan ba talagang manakit ng tao? Kailangan ba talagang meron kang kaaway? Kailangan ba talagang isakripisyo mo ang panahon mo sa Diyos, sa pamilya mo, sa mga kaibigan mo, sa mga mahal mo sa buhay? Kailangan ba pati kalusugan mo, ikokompromiso mo para matatawag kang successful? May hihigit pa ba? May hihigit pa bang mga bagay sa mundo sa ating Panginoong Diyos? May hihigit pa bang posisyon sa mundong ito? May hihigit pa ba sa pamilya mo? May hihigit pa ba sa mga tunay mong kaibigan? Eh, bakit kailangan mong isakripisyo lahat ng yon? Bakit kailangan hindi ka na, hindi ka na magbibigay ng oras para sa Diyos? Hindi ka na magbibigay ng oras para sa mga mahal mo sa buhay. At pinapatay mo na sarili mo sa pagod para lang makamtan yung mga tinatawag na mga material na bagay sa mundong ito. Yung mga tinatawag na mga posisyon sa mundong ito. Eh ngayon, kapag ka namatay ka na ba, eh madadala mo ba lahat yon? Yung mga tanong dyan, madadala mo ba lahat yon? At isa pang tanong, sa ginagawa mo ngayon, masaya ka ba? Nakakatulog ka ba ng mahimbing sa gabi? Gayong alam mo na meron kang mga nasasaktang tao, meron kang mga naaapakang tao, hindi masyadong okay ang relasyon mo sa langit, sa Diyos. Hindi ka masyadong nakapagbibigay ng panahon sa pamilya mo. At kahit sa sarili mo, nakokonsensya ka na. Kasi hindi mo na binibigyan ng time ang sarili mo. At naririnig mo sa sarili mo, nagsasabi sa'yo, hey self, bigyan mo naman ako ng oras. Pinapatay mo na sarili mo sa pagtatrabaho. Remember, pag namatay tayo, wala tayong makukuha kahit isang kusing sa lahat ng pinaghirapan natin.